Yan, dito po tayo sa pwesto ni Madam Lenlen. Alamin po natin kung merong pagbabago sa presyo ng kamatis. Meron din siyang pipinong bakla, siling panigang, siling Taiwan, Sultan. Ayan po. Good morning, Madam Len. Ang isa po sa masipag at mabait natin sa Kadora dito sa Baksakan. Maganda pa. Yan. Madam Lenlen, magkano po ngayon yung ating kamatis?
10 ho, ayaw pa.
Oh, 10 daw, 10 daw per kilo, ayaw pa raw. Yan. Saan galing yung kamatis natin?
Bungabon po.
Yan na, mga taga-Bongabong, ayan po ang kamatis nyo, napakadami oh.
Bakit?
10 po per kilo, napakamura po.
Kakarga, Kuya Agot, samahan mo nan.
Sa sultan natin, magkano?
20 po, hingi. Ayaw din.
Oh, 20 ang hingi, tinatanggihan pa, sobra yatang baba, ano?
Hindi, maliliit na po eh. May 25.
Ay, yung malaki, 25. Ayun. Ay, yung ating, ano, Taiwan.
May 20, may 25, may 30 po.
Oh, yung 30, yung pinakamaganda. Sa siling panigang, magkano mo?
20, 25 po.
25 yung pinakamaganda. Anong variety nun?
27 po.
Magkano to? Ah, 27.
Hybrid.
Ayan, may pipinong bakla ka sa harapan.
Marami, marami.
Len, yung pipinong bakla mo.
8 nga lang po tawad.
Ayan, salamat, Len. Dito po tayo sa masipag na konsehal ng Barangay Dalampang, si Konsi Aris. Ano? Konsi Aris, good morning. Magkano yung kalamansi natin ngayon? Yung pinakamaganda. O yan, ganun pa rin, walang pagbabago, 2,000. Eh, magkano? 1.8, maliit. O, etong ating pipinong puti. 15 sa bakla. 10.8 sa upo natin. 15 sa Taiwan. 2.5. Napakamura naman, ano, 250 na. Mura. Sa panigang.
May 15, may 20, 18.
Oh, napakamura, pinakamaganda, 20 sa kamatis. Eh, yung sitaw natin, Bulacan White ba yon? Magkano? Yan, 60. Napakamura. Salamat, Konsehal Aris. Yung kabarangay ko, yung kanyang ano, ka-transaksyon. Ayan po, kaya bumaba yung kamatis natin. Tambak na naman po ang kamatis. Ayan, ayan yung mga kagulay nating magaganda. Hindi alintana yung init. Ayan.
Shout out po sa mga taga Bulacan North Sagaray.
Ayun, ganun sana.
Dito na naman ako sa Santitan.
Ayun.
Namimili ng kamatis magaganda. Mura pa, fresh na fresh.
Oh, maganda. Ayun, ganun sana. Dito tayo kay Madam Luz. Ayan. Good morning, Madam Luz. Madam Luz, magkano yung upo natin ngayon? Asking lang. Napakamura. Tinatawaran pa ng 7. Yung ating Bulacan White.
Mura na. Eh, yung ating ano, okra.
Okra 35.
35 sa okra, sa ampalaya.
Palaya 35.
Anong variety ng talong mo, mucho? Magkano mucho? Ha? Pero magkano asking? 25. Eh, yung manggang hinog natin?
Ayan, 80.
80. Ayan na, meron din siyang bonito ampalaya, magkano? 25 sa talbos ng sili.
30.
30. Yan, maraming salamat. Yan. Yan po, ang time check po natin. Medyo tinangali po tayo. Mag-alas 11 po. Medyo nangampanya muna po tayo bago pumunta dumiretso dito sa ating baksakan. Ito, pato. Madam, magkano patolang kinis natin? Ang ganda. Oh. 15, napakamura naman ang patolang kinis natin. Yan. Ito, magaganda yung talong niya. Yung talong mo magkano? Asking. 2.5. Napakamura naman. Oh, mucho, 250. Ah. Napakamura po ng mga ano, sa upo mo. Sa upo. Oh, 8. Isang mapagpalang araw, Cabanatuan kong mahal, sa lahat po ng ating mga kapalengke, sa aking mga kapwa Cabanatueño. I'm proud to be Cabanatueño dahil tatak Cabanatueño po tayo. Welcome po uli sa ating YouTube channel, Dante V Mr. Palengke. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, kasangga po ng mga farmers, ang boses po ng Dante ng ating palengke. Tumatakbo pong konsehal ng lungsod ng Cabanatuan, Dante Viernes po, numero 24, serbisyong kayo ang una, ang Mr. Palengke po ng Cabanatuan City. Samahan niyo po ulit akong itanong natin yung mga asking price ng mga sariwang gulay nito para naka-update po tayo sa mga presyo. Kaya kung bago lang po kayo sa ating YouTube channel Dante V Mr. Palengke, please don't forget to subscribe our channel. Pwede rin po natin bigyan ng isang magandang like para po sa inyong suporta. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, kasangga po ng mga farmers, tumatakbong konsehal ng lungsod ng Cabanatuan, numero 24, Dante Viernes po. Ang serbisyo kayo ang una, Mr. Palengke, ang boses ng mga tindera ng Palengke. Kaya, tara let's, samahan niyo na po ako dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center, palengke ng sangitan na narito lang po sa ating Barangay Magsaysay Norte. Samahan niyo po ako sa pagtatanong ng mga asking price. Kaya tara let's, samahan niyo na po ako.
Dito po tayo sa pwesto ni Madam Sanya Lopez. Kung naninibago po kayo kay Sanya Lopez dahil bago po kanya yung hairdo yan. Sanya, magkano ngayon yung domino natin?
30 po.
30 asking price lang po yun na yung okra.
35.
35. Bataw ba yun? Bataw.
50 po.
50 yung papaya mo.
Papaya, 10.
Yung moradong talong.
25.
Etong negro nating sitaw.
60.
60 yung ating talong.
25.
25, 250. Magkano yung pariban natin? <laughs> Kaganda ni Sanya. Ang laki ng ginanda mo. Ayan o, meron tayong patolang palikpik at kinis dito kay Madam Amilinda. Yan ang gaganda ng patolang ano nyo. Palikpik. O, magkano yung patolang palikpik?
Kanila po yan.
Oh, ay dito.
Marinela, mataas mare.
Excuse me. Marinela, magkano yung palikpik natin?
Ano? Pekpek po, 150.
<laughs> Ano?
Palikpik po, 150.
150. Mura yung sinabi mo. Eh, yung ating patolang ano, kinis.
Sa kanila po
Ay, yung patolang kinis. Patolang kinis, Ami.
15.
15. Amoy pawis na ako. Magkano yung ating talong? Magkano yung talong natin?
Wa, ano pa eh? 60 daw eh.
Ayun si Bullet, oh. Yung talong natin, idol.
20.
Yan. Pipinong bakla.
100, 8 tawad.
Yung idol ko, napakaganda.
Parang
Ayan, siyempre, pag mais ang tatanungin natin kay Ate Aya talaga kasi napakaganda ng kanyang mga mais. Yan, dami, oh. Ate Aya, magkano yung dilaw natin ngayon? Napakamura, 180 yung ating puti. 25. Dito naman merong siyang ano. Magkano pa ang palayang mahaba? 450 isang bundle sa Bonito po. Ha? Napakamura naman, no? Dati mga 500 yan. Ngayon, 250. Ngayon itong ating ano, itong domino. Mura po lahat talaga yung mga gulay natin. Bumabaha po ng mga gulay ngayon dito sa Baksakan. Ay, ano ba to? Ay, ano ba to?
Santol lang, santol.
Kakala ko bayabas. Panguka, magkano yung santol natin, kuya? Ano?
Eh, asking eh, 25.
25 sa ating ampalaya.
Eh, malaki rin. 20.
20, mura. Eh, yung kamatis natin ngayon, nagmura uli.
12,
Bumaksak uli. Ayan, salamat. Ay, ang ganda ng talong mo. Magkano yung talong natin? Ha? Mura. Ba't ganon? Kung, di ba umangal yung mga farmers natin, sobrang baba na, no? Ano? Wala magagawa talaga, no? Eh, yung maganda natin upo. 12. Eh, yung ano, okra.
Mabilis sa'yo.
30. Yan po, nakakalungkot po pakinggan yung mga presyo ng mga ating gulay ngayon. Salamat. Bossing, magkano yung bayabas natin ngayon? Oh, 50 per kilo, yan bayabas. Ay, kaganda naman ng buhok ni Madam. Ere, tanong natin kay Idol, magkano yung ating mani ngayon?
Ang money natin ngayon, 17.
Ayun na, 1.7 yan. Napakaganda naman niya. Makinis, malinis, at matataba ang laman. Ilang kilo yan?
Lang 29.
29. Pag per kilo, magkano, Boss Ed?
65.
Ayan. Etong ating Sophia kalabasa.
Lubiya, ayan, natuloy yan, 120.
120. Sa kamote, alam mo to?
Sa kamote, may 200, may 250, 230.
250 yung ube. Yung ube, 200.
Yung ubi natin, 220.
Oh.
Diyan sa may Taiwan, dilaw din yan, 230.
Ito. Puti. Ah, dilaw. 230, yan. Eh dito. Ay, madam, magkano yung kamatis ngayon dyan?
Wala pong kamatis, kalamansi.
Ay, I mean, kalamansi pala, sorry.
May 2,000 po, may 1,
2,000. Eh, yung ano to, mais na.
Mais na dilaw po, puti.
Magkano yung dilaw?
Ang dilaw po, may 170.
Mura pa rin talaga.
Bumaba po. Ang puti po, may 200, 220.
Eh, yung... Yan po, napakamura po talaga ng mga gulay natin dito sa Baksa.
Bumaba po ang dilaw. Dati po 200, ngayon po bumaba.
Oo nga. Mababa talaga, ano.
Ayan, 120, kumuha ka dyan.
Salamat. Kahit na yung puti, dati 280, di ba?
Opo, upo po, 50 bande.
Ayan, yung upo, pinamimigay na lang, 50 daw bundle.
Bigay na lang po upo.
Salamat. Boss Ed, shoutout muna tayo.
O, shoutout tayo sa ating viewers. Huwag niyo kakalimutan ng ating idol, Mr. Patikit, Dante Bienes, number 24.
Ayun, ganun sana. Salamat.
Okay. Dalawa?
<laughs>
Wala na akong
Piyon, Malabon, Palabok.
May 40 ka?
Kuya Noel, magkano yung sampalok dito?
33 daw.
Ah, 33. Doble 3. Yan o, ang daming kamatis. Oh, kaya napakamura ng kamatis natin. Magkano yung sinibuyas natin ngayon? Oh, di nagbabago yung presyo. Maganda pa rin, pero napakamura pa rin. 1-1. Sa sampalok? Oh, 350 per bundle. Yan, sa nagtatanong po ng gulay bagyo. Ayan po, araw-araw po nag-update tayo ng gulay bagyo. Ito, katulad nito, lagi po tayo kay Madam Gladys. Oh. Hindi po nawawala yung update natin ng ano. Ay, kaganda pa ng mamimili. Ah. Ayan, meron. May, Madam, taga saan po kayo?
Ay, ganun ba? Madam Glad, saan po kayo? Buliran, yan. Madam Glad, baka pwede niyong taga si Madam Glad ng taga Buliran. Ayun.
So, paano kung may Merkules doon?
Ah? Biyernes.
Meron kaming ganyan, di ba?
Oo.
Oh, mag-ano tayo. Glad, magkano yung repolyo natin ngayon? Tanong natin, magkano yung repolyo natin, Glad?
Repolyo 400.
400 isang bundle sa sayote.
150.
150 isang bundle sa pipinong totoo.
Green, 300 bundle.
300 per bundle sa carrots.
Carrots 400.
400 per bundle. Sa patatas,
Patatas,
450 sa ating pechay bagyo.
Sa Baguio, 500.
500, yan.
3 kilo ha.
Ayan po, yung mga kababayan natin sa barangay Buliran, ayan. Ay, Buliran to, Buliran ba? Yan na. Isama niyo na po si Mr. Palengke, number 24, Biyernes po, ano? Konsehal po ng bayan, ano? Yan, huwag niyo kalimutan, yan.
920.
Itong ating, ano, itong ating cauliflower.
Tay, ilang beans mo, tatay? Tay, ilang beans mo?
50 sa ating broccoli.
Broccoli 50 din.
Sino ba tatlong beans?
Ito si boss.
50 sa ating green bell.
Green bell 150.
150 sa ating bell na red.
Bell 60.
60 sa ating lemon. 120 sa ating young corn.
Young corn 25.
Sa celery, pati leeks.
120 parehas.
Sa beans.
80.
Yan, okay. Salamat, Madam Glad. Yan po. Yan po sa mga taga-Buliran na ito, mga kabarangay natin sa Buliran. Dito po, araw-araw po kayo namamalengke, Madam. Ayun, salamat.
Yon, shout out! <laughs> Shout out to pare ko dyan, no?
Ayan po, time check po natin, alas 11 na pero napakarami pa rin pong dumadating na gulay dito sa ating baksakan. Yung kalamansi natin, yung good na good po 2,000 po. Yung hindi good, 1,800 po. Dito po tayo kay Doktora Cheryl. Yan. Istorbohin ko ulit. Good morning, Doktora. Doktora, magkano na yung ating puting sibuyas?
450 po.
400. Pulang-pula si Doktora. Ibig sabihin, in love na in love. Yan. Eh, yung ating pula. Ha?
500.
500. Ilang kilo itong pula?
9 kilos din po.
9 kilo sa ating munggo.
2,050 po.
2,050. Bali 25 kilo. Eh, yung ating super white.
Bawang po, hindi nagbabago.
Magkano po?
50,
630, 600. Para po si Dr. Shell hindi nagbabago yung kagandahan. Andi dito naman po si engineer. Engineer, ano na? Kamusta na?
Ito, long time no see na.
<laughs> Ayan. Si engineer.
Malapit na ang ating...
Ayan.
Cellphone ko sa...
Ayan po yung ating doktora. Basta po.
Ito po yung dalawang pasyente. Nakita niyo ba?
Ayan.
Lagayan.
Ay, oh, gumagaling ba naman kayo sa pag, ano ni, ano, check up ni doktora?
Ano ba, ano ba?
Gumagaling naman.
Nakita niyo naman, napaka-healthy ng pangangatawan.
Gumagaling naman yung ano nyo. Okay naman yung pag na-check up kayo.
Oo.
Malusog na malusog yan.
Ayun.
Nakita niyo naman, healthy-healthy mga
Di mo naman po, tama po, halata mo talaga.
Ayan.
pangangatawan.
Di mo naman yung mga chinecheck up, oh.
Yan po yung ating doktora.
Ay.
Di mo naman, kay lilit mo ng katawan.
Ayan po yung doktora natin, talagang alagang katawan. Oh. Tingnan nyo naman. Oh, ayan.
Di mo naman, po, ito pa, video niya pa, ito po, pa ba camera po.
Pero dati ano yan, payat yan, di ba? Oh, ayan, tumaba na. Ayan.
Ayan, alagang doktora yan. Alagang doktora.
Talagang.
Wala pa nagpaka-check up siya kay Dr. Sheryl.
Ayan.
Tumaba po siya.
Ito naman po, alaga sa sibuyas to eh.
Ayan.
Kaya nakita niyo naman.
Tignan niyo naman po, ah.
Iba po talaga yung doktora natin, ano? Ayan, okay. Salamat, doktora, sa mura bang sumingil?
Ay, ito pa pala. Kaya po pumapayat, walang nag-aalaga.
<laughs> Na, huwag mo namang ibisto. Eh, binibisto mo namang binibisto. Salamat, doktora. Ayan. Tanong natin, Totoy mo lang, magkano yung mga okra dyan? 30? Napakamura itong talong.
20 na lang yan.
20. Yung upo natin.
Wala tayong upo, ako sir.
Ah, di ba sa inyo yun? Okay, salamat. Ay, ito yung magagandang lalaki natin nag-handle ng mga gulay, oh. Ano? Parang mga model to, hindi naman taga, ano, eh, no? Oh, ayan.
Oh, ayan po kasi.
Oh, ayan.
Hindi kaya sulat, drawing ang mukha.
I-drawing na lang.
Dante Viernes. Number 1 sa balota.
Ayun.
Kinaya, number 2.
Yan po. Yan, basta alam niya yung maganda natin kalamansi, 2,000. Pero hindi maganda-maganda hanggang 1,800. Ay, good morning po. Ay, ano po mga, namalengke po kayo? Taga saan po kayo?
Sabaler po.
Oh, ang layo pa, taga Baler. Ano po ba ang gulay dala natin? Nagdala ba tayo?
Eh, mais po, kukuha ko mais, okra,
Oh, ayun. Anong pangalan niyo, madam?
LB po, LB.
Oh, Madam LB ng Baler. Ingat kayo sa biyahe, ah. Okay. Ayan po, nakita ko na naman si Marian Rivera ng ating baksakan. Ayan po. Good morning, Madam Marian. Ayan, na-update na natin yung mga gulay ni Marian eh. Ito si, ano, si Ruru. Dito tayo sa, ano, sa Saluyot. Jay, magkano nga yung okra natin ganyan? Nako, baka naman makunan ka, ano? 40. Dahan-dahan lang. Ayun. 35 daw na tuloy.
Ah, dito tayo sa maganda, mabait, masipag nating dalagita. Maswerte ang magiging boyfriend nito. Ayan, no? 3 in 1, maganda, mabait, masipag. Yan. Magkano yung ating saluyot ngayon? Asking lang.
15.
15 sa talbos ng kamote.
Dumating na.
8.
Ala pa kanina eh.
Yan, ayun lang. Ayun lang yung kanilang mga talbos ngayon. Ay sa ating turong, ano, tuturo. 40. Yan, salamat. Boss, magkano yung luya natin ngayon maganda? Magkano? 1, 2. Yan, yung maliliit. Yo, 110. Ito, singkamas. Magkano na yung isang big kiss ng singkamas natin? 115? 150. Yan. Ang dami. Saan galing singkamas mo? Ang lalaki, no? Gagaganda. Salamat. Yan. Ano pa ba hindi natin natanong? Tanong natin yung puso. Madam Alo, magkano yung puso mo? Yung puso mong tindahan, hindi yung puso mo mapagmahal. O, 30 lang. Sa gabing galyang? 35. O, galing tayo sa kampanya. Nangampanya tayo. Ayan po, ang daming kamatis. Oh, kaya medyo mura ang ating kamatis. Napakadami.
Ate Joy!
Ang daming upo. Pare, magkano yung upo mo? Ang dami.
Oo nga pare.
Magkano, pare? Magkano? Napakamura. Alis pamigay mo na lang pala. Yung sigarilyas natin, magkano? Salamat.
Ilan ba gagawin tanong mo?
Yan. Boss, magkano yung ubi natin? Ha? 200, napakamura. Eh, yung Taiwan Sea malaki? 250, yan. Mura po talaga yung mga gulay natin dito sa Baksakan. Kaya yung mga taga Manila dyan, Bulacan, Pampanga, Bataan, Zambales, Laguna, Cavite. Dito na po kayong mga lakal ng ating gulay. Napakamura po. Tandaan niyo po ha, yung gulay ngayon ng mga yan, nauubos. Nauubos po yung araw-araw, walang slip po dyan. Kaya nakakasigurado kayong fresh na fresh yung mga gulay natin dito. Magkano na yung ating luya maganda?
Ay, 1150 po kanina.
1,150. Sa sinibuyas natin po.
11 po.
112. Sir, mukhang malungkot ka. <laughs> Tulog. Ay, pagod sa katutulog, ano? Iyon, pagod sa... Puyat sa katutulog. <laughs> Salamat. Yung ano na lang, pechay saka mustasa.
Dito tayo sa may dating ng pechay sa mustasa. Boses ko, magkano yung pechay natin ngayon?
250 po, takbong 20.
350, may 250, ganun. Eh, yung ating mustasa.
Pandaw po sa 450 hanggang
Ah, mas mahal yung mustasa na. Yung ating ano, yung sigarilyas.
Fuels po natin ay 80 po.
80, yun, medyo maangat na konti.
80 po, 880 po ang kilo po ng ating sigarilyas.
Yan. Oo.
400 isang bundle.
Saan galing pechay natin?
Galing na po ng Gabaldon, Gabaldon na po yan.
Ah, Gabaldon na. Salamat! Yan po, wala na sana tayo nalimutan. Kaya Ate Mayan, yung labong na lang. Ate Mayan, magkano yung labong? Wala nang wala. Yun.
40 na lang.
40. Itong talong mo.
Talong po, segunda na lang yan, 27.
Oh, 27. Napakamura po. Salamat, Ate Mayan. Yan po mga kapalengke. Medyo tinanghali na po ako dahil galing pa po ako sa kampanyahan sa mga barangay. Ito po ang inyong kasama, kaibigan Dante Viernes po, na laging nagulat ng latest asking price ng mga presyo ng gulay dito sa ating baksakan. Please don't forget to follow my page, Palengke ng Sangitan. Ganyan din po ang ating YouTube channel para naka-update po tayo. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, kasangga po ng mga farmers, ang boses po ng Palengke, tumatakbong konsehal ng lungsod ng Cabanatuan. Dante Viernes po bilang isang independent candidate. Numero 24 sa Besyo kayo ang una. Nasa gitna po tayo. Kaya nag-isa lang po tayo ng kampanya para po sa kapwa ko Kabanatenyo. Lalong-lalo na po sa mga kaibigan ko magsasaka dito sa ating Cabanatuan. Sana maisama nyo sa 10 si Dante Viernes. Pati po sa mga tindera ng ating palengke sa Baksakan, San Isidro, Kapitan Pepe. Ito po, ako po ang inyong magiging boses. Okay. See you po again tomorrow for my next vlog. Bye-bye. Love you all po. God bless us all. Yeah. Yeah. Kagagandang lalaki naman dito. Ay, boss, magkano yung Suprema? Huwag niyo sasabihin, mura ng mura na naman. Anak ng tineteng, talagang lalong bumababa. 10 na lang ang Suprema. Shoutout kanino? Ayan po, nagdadatingan yung mga pechay, mga mustasa. Ayan, dami. Oh.